Alright mga kapatid, nandito na naman po tayo sa isang reaction video. Ito po ay emergency landing. Nakita ko lang po ito sa UNTV News and Rescue. Yan, shoutout po. Then nasa description naman yan ng kanilang channel. Tayo po ay gagawa lamang ng reaksyon. Kasama ko po ang taong bayan na magko-comment din. Mini taong bayan kasi hindi naman kalakasan ng ating views. Nagulat lang ho ako kasi sabi dito, sa oras ng digmaan, Pilipino muna ang dapat lumaban bago dumating ang mga kaalyado. So ibig sabihin kung sakasakaling magkakaroon ng gera, lalaban muna tayo. Ilang araw ba yung sinasabing lalaban muna ang mga Pilipino or yung mga sundalong Pilipino? Linawin ho natin kasi Pilipino muna ang dapat lumaban. So kasama po ba kami dyan? No. Ang pinakamas maganda ho sanang mindset ng ating mga kagalang-galang na army, eh wag magkaroon ng gera kasi dedepensa lang naman ho tayo. At ang kaalyado ho natin, eh kaklose naman po yung China. So, paano po tayo ngayon pupuntahan ng kaalyado natin gayong China at Amerika nagkamayan, okay naman sila? <laughs> Paano na yan? Pag nasabak ang Pilipino sa laban, anong magagawa ng Pilipinas? Okay, basahin ho natin ito. <laughs> Hindi, panoorin ho natin mga kapatid. Nakakabigla lang ho kasi hindi naman ho ako magaling sa mga taktika, pangmatalinuhan, wala ho tayong alam dyan. Counter-Strike lang po ang nilaro ko noon. Hindi ako nakarating ng mga army-army. Ngayon, pakinggan ho natin yung sinabi dito ni General, okay?
Kung sakaling magkaroon ng gera o kaguluhan man dito sa ating lugar, our ally and our partners are expecting us to fight the war ourselves during the first part of the conflict.
<clears throat>
Tayo muna ang makikipaggera.
Tayo daw muna. So ilang araw po yung tayo muna bago tayo tulungan <laughs> ng mga kaalyado natin. Nakakatakot ho ito, no? Damay ho ang buong Pilipinas, buong Pilipino sa ganitong mindset ng ating mga kagalang-galang na army. Hindi ho natin sila binabash. Ang sa atin lang ho, nagugulat tayo, nagbibigay ho tayo ng reaction. Na nakakagulat naman ho talaga. So kailangan sumabak muna yung mga kapwa Pilipino nating mga sundalo. So pag medyo wasak-wasak na, tsaka po ngayon lulusob yung mga kaalyado natin. Kung lulusob. <laughs> Gaya nga ng sinabi natin kanina, Amerika, China, okay na. Eh ang pinakamalapit lang naman na pwedeng makalaban ng mga Pilipinas, ng Pilipino, eh yung China. Na okay naman sila ng Amerika. So paano tayo tutulungan ng Amerika gayong yung China, eh close naman na sila.
Tapos yung Pilipino, Pilipinas, hindi man lang nabanggit ni Trump, doon lang tayo and the others. So doon na lang tayo sa and the others. Hindi tayo nabanggit. Agoy. <laughs> Pinilit pang makipagkamay ni BBM kay, di ba, kay China. Nako, delikado tayo. Pakinggan na pa natin, ha.
Kaya't napaka-importante yung ating unilateral defense plan at itong ginagawa nating exercise na ito.
<clears throat>
Kailangan muna nating lumabang mag-isa para ipagtanggol ang ating bansa sa panahon ng giyera o kaguluhan.
Kayo, papayag ba kayo mga kapatid? I-like ho natin to ha, para kumalat. Mag-comment po kayo dyan. Tama ho ba na kailangan Pilipino lang muna lalaban, hindi muna makikipagsabayan yung mga kaalyado natin? Pilipino muna. Pag medyo naubos na yung kalahati, tsaka tayo lumaban. Ngayon, sabihin na nating palalakasin ninyo ang mga army, palalakasin nyo ang sundalo ng ating Pilipinas. Napaka-the best ho nun. Pero anong laban natin sa malaking bansa? Anong laban ho natin? So, okay, makikipaglaban na. Biglang maglalabas agad ng mga tatlong nuclear itong China, halimbawa. O total, tayo unang sasabak eh. O edi wawasakin na lang muna <laughs> ng China yung Pilipinas. O ngayon, wasak na Pilipinas, ipagtanggol na ang Pilipinas, sabi ng mga kaalyado, ganon. Medyo parang pilosopo yung dating ng sinasabi ko, mga sir, ha? Pero may pinupunto. Ganon-ganon na lang ba yon? Eh paano kung yung atake ng China eh sobrang lakas? Unang bungad alang, first attack nila eh talagang pangmatindihan na. Oh. Magpipirmahan muna. O ito, oy, kaalyado. Pwede po bang tulungan nyo kami? Bahala kayo dyan! <laughs> Basta kami dito, okay na. Ito'y parang medyo biro, no? Pero kung titignan mo, mga kapatid, nakakapag-alala na tayo pala muna ang mauuna. Hindi nyo ho ba naisip yan, mga sir? Kagalang-galang naming army. Hindi naman ho namin kayo parang, anong tawag dito, yung dinidiscourage ba yon? O, hindi ho ganon. Tingnan natin sa English. Kung tayo mauuna, hanggang kailan tayo mauuna? Ang isang araw na gera, marami na pong pwedeng mangyari. Pangalawa, pwedeng sabog-sabog na yung mga ibang lugar natin. Kawawa ang mga Pilipino. Kawawa yung mga inosente na ayaw naman ng gera. Mas maganda ho mga kapatid, wag natin i-mindset yung mga ganyan. Siguro sinasabi lang naman niya kung sakali. Pero mas mabuti hanggat maaari, maiwasan ho natin yung gera. Sige, magsanay kayo kung magsanay. Pero nakakabahala yung balitang sa oras ng digmaan, Pilipino muna ang dapat lumaban. Bang! GG. Sino ilalaban natin? Mga chismosa.
Ay, yung mga kasulanduhan natin. Oo, lalaban sila, pero kawawa naman ho sila. Ganun-ganun na lang ho ba yun? Magbubuwis sila ng buhay na alam nilang wala silang kalaban-laban. Kailangan mas maganda, nandiyan dyan yung mga kaalyado para sa atin. Eh yung Amerika, ano ba ang pwede nilang gamitin itong Pilipinas? Maging maging battlefield? <laughs> Kasi malayo ang Amerika, eh. Saan ba sila dadaan? Saan ba sila maglalanding para magbaba ng mga kanilang mga panggera? Sa Pilipinas, maaari. Pwedeng sa Taiwan. Pero Pilipinas, ang pinakamagandang spot nila, panglaban nila sa China, magagamit tayo. Ngayon, tayo ba magagamit natin ng Amerika? Taripa pa lang eh. 1% eh. Tapos hindi pa tayo napabigyan itong huli, ano? Oh. Lakas tama nito, puti yari tayo nito. Ibig ko sabihin lakas tama. Lakas talaga ang tatamaan natin pagka inatake tayo ng China. Kahit magagaling ang ating mga kapwa Pilipino, eh ano naman laban natin? O halimbawa tayo unang lalaban, ulitin natin na, o paparating na, 3 nuclear. Oy, pwede bang ibakapan muna tayo ng ano, paparating na, nandiyan dyan na, 2 oras na lang. Hindi. Pilipino muna ang lalaban. Utang ina niya. Nakakagulat lang mga sir, ha? Hindi ho tayo magaling, hindi tayo marunong. Kasi ang Philippine Army ho natin o mga kasulanduhan natin, mga army natin, sila po talaga ang may alam ng mga taktika. Baka naman may mas alam silang paraan, ano? Ganoon na lang siguro. <laughs> Pero nakakatakot, di ba?
Ito ang inihayag ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr.
Ah.
Kaya patuloy ang ginagawang pagsasanay at pagpapalakas ng sandataang lakas ng bansa, gaya ng Joint Exercise Dagat Langit Lupa o AJEX Dagit Pa 09-2025 na binuksan ngayong araw at tatagal hanggang November 14.
<clears throat> Aha.
Isa itong unilateral exercise ng AFP na lalahukan ng iba't ibang sangay ng sandataang lakas, kabilang ang Hukbong Dagat, Hukbong Himpapawid, Hukbong Katihan at Special Operation Forces. Layo ng
Kaya nga, ma'am, sir, aanuin ba natin yung malakas na malakas tayo kung yung kalaban natin mayaman sa nuclear? Ano mga sir? Palike po ha, palike po ng ating video mga kapatid. Nakakabahala ho talaga.
pagsasanay na patatagin ang koordinasyon at pagtutulungan ng bawat sangay ng sandataang lakas. Paunlarin ang kanilang mga taktika at pamamaraan sa pagsasagawa ng misyon sa himpapawid.
Kahit si Lito Lapid ka pa eh, kahit Fernando Poe Jr. ka pa eh. Kahit pagsama-samahin pa yung mga bidang magagaling na nabubuhay, kahit maraming mga nakikipagbarilan eh. Sabi ko sa inyo, kahit isa lang nuclear, kahit yung mga atomic bomb lang, yung mga ganun po. Kahit sino ba sasalo nun?
Kapwa Pilipino.
Karagatan at lupa. Sesentro ang pagsasanay ngayong taon sa territorial defense, maritime security, cyber defense at information warfare exercises.
Nako.
Itong AJEX, tayo lang ito. It's only the Armed Forces of the Philippines together with the Coast Guard, together with the Philippine National Police, so that makita natin yung kung saan tayo, kung ano yung hangganan ng ating depensa.
Agree naman ako dyan, sir. Kahit ako gusto kong palakasin ang kapwa Pilipino natin. Pero hindi ho yan ang ano eh. Hindi ho yan ang priority natin. Ang priority natin, tanggalin muna lahat ng mga korap dito po sa Pilipinas para yung mga mag-i-invest sa atin hindi na matatakot at maaaring yung China, pwede natin makausap na mag-invest sila dito, pakinabangan na lang yung lakas ng kanilang puwersa kaysa naman po makipaglaban tayo dyan. Wala. Ako, hindi ako matalinong tao, ulitin ko. Pero sa ganitong paraan, papayag ba kayo? Yung mga sundalo natin, mamamatay na lang ng ganun-ganon. Kawawa din. Ginagalang ko mga sundalo, kahit sila sir yan, sila general. Mahirap yan. Ito, may nag-comment, pag ginera ang Pilipinas, saka lang tayo lalaban, pero huwag tayong mangunguna sa gera kasi wala naman tayong laban sa mga malalakas na bansa. <laughs> Oo. Kumbaga, didepensa lang ang Pilipinas. Amen, sabi ng ganon. Kaya nga yung ibang bansa, panay ang pagpapalakas dahil kailangan talagang ipagtanggol ang kanilang bansa. Di pwedeng yung pasusuntok ka lang tapos magpapasumbong ka sa kaalyado. Tama, hindi rin ho maganda yon. No? Kumbaga, maungo muna tayo, manguna. Ay malamang masusuntok talaga tayo ng bonggang-bongga. <laughs> Pero GG tayo. Kapag kayong sumugod sila ng isang bagsakan, mahirap po yun, ano? Yung usapang gera ho kasi mga kapatid, tunog lang parang ano ba, hindi nyo ba alam ang ibig sabihin nun? Nakaranas na ba kayo ng mga kabataan, mga nagugutom, mamamatay na lang sila sa gutom? Nakaranas na ba kayo ng ganon? Sa Marawi, kita nyo, kahit nanalo tayo, wasak-wasak yung bahay nila. Imagine niyo Luzon. O, Luzon lang muna, sorry. Kahit Visayas o Mindanao, kahit ano. Pag nadapuan tayo ng gera na yan, durog ho ang Pilipinas. O kailangan may mawawasak muna bago ano. Hindi naman mawawasak kasi gagaling ng mga Pilipino. Anong gagawin nyo sa mga nuclear na paparating? Hami-hami wave. <laughs> Naman, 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 mga sir. Hindi ho tayo nagkokontrapelo. Hindi. Kailangan talaga ho natin magpalakas. Pero hindi pwede tayong mangunguna lang. Yung kaalyado natin parang ayaw na sa atin eh. Dahil, <laughs> hindi ko alam dahil yung Pilipinas, bakit ganun? Pero sana yung mga kampo ng militar ay dapat privacy. Privacy yan. Walang dapat makaalam kahit media kasi protection yan ng Pilipinas sa mananakop. Eh wala eh.
Kita na eh. Digmaan na, Diyos na ang bahala sa atin. Karangalan ko pang ipaglaban ng ating bayan. Full support kami, AFP. Tama naman, kahit kami sumusuporta din. Kaso ang sana sir, bigyan nyo po kami. Alam nyo ano no? Parang ang dali lang pag-usapan ng digmaan, no? Parang napakadali lang. Sige, lalaban tayo, lalaban, lalaban. Tignan nyo ngayon nangyayari sa Israel, tsaka yung kalaban ng Israel, yung mga nagugutom, yung mga nadadamay, mga kawawa, mga bata, matanda, pumapayat sa gutom. Ano pa bang bansa yung isa na talagang sa Gaza ba yon? Gaza? Tama ba? Ewan ko, di ko na alam. Na kahit paglalakad, hirap na hirap na, nagugutom, sa 5 tao, isa doon na nawawalan ng buhay kasi nga dahil sa gutom. Wala na, hindi ho biro yung gera. Kaya para sa Pilipinas, lalaban tayo. Hindi. Kailangan ho nating i-reverse psychology. <laughs> Ano ba bang gamit kong term? Ganito, si Pangulong Duterte, sabi niya, igaganon daw niya yung watawat, hindi niya ginawa, eh di binas siya. Imbis na gawin niya yung watawat, iaano niya sa island, igaganon daw niya, itutusok niya. Ginawa niya, ginamit na lang niya yung China para mapakinabangan pa. Naging magkaibigan pa sila. Ganon sana, no? O kausapin mo yung China, amu-amuhin mo, malay mo, dahil sa mga product nila, eh, o kaya sa pagpapaganda dito sa Pilipinas, mapapakinabangan pa natin. Kaysa idigma mo sila. Pagtingin mo, mag-isa ka na lang pala. Pagtingin mo sa likod, yung mga kaalyado mo, wala na, hindi pa dumarating. Pabor naman din tayong mapalakas itong ating mga sundalo ng Pilipinas. Ginagalang ko yan hanggat maaari nga. Pag nakasalubong ko, sasaluduhan ko yan eh. Mga ano yan, mga matatapang ho natin, binubuwis ang buhay para po sa ating bayan. Yung sweldo, hindi kalakihan. O malaki na rin siguro. Pero hindi sapat yun para pag nawala buhay nila. Yung mga maiiwan nilang mga mahal sa buhay, paano rin yun? Kaya ako saludo ako sa kanila, yung tapang nila para sa ating bansa. Tapos isang bagsak, ilalaban tayo nang wala tayong kaalyado. Huwag niyo kayong pumabor, mahirap po. Para sa akin lang ha, siguro kung kabobohan yung sinabi ko, eh, i-comment nyo na rin, bobo ko pala eh. Dapat talaga tayo muna ang lumaban dahil tayo ang inaano. Kaya mas maganda ho sabay kaysa yung lalaban lang ho tayo ng tayo lang, no?
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.